Hi guys, good morning. Mga kagulay ka-farm sa palengke. Nandito po ako guys, sumasama po ako sa pagbabiyahe ng gulay. So guys, ngayon titingnan naman natin ang gulay sa palengke ngayon. Sa bagsakan ng gulayan dito sa Sangitan.
Papogi mo!
Guys, ayan guys, ang daming upo, kaganda guys ng upo. Tsaka siling panigang. Ang daming gulay. Uy, ayun, Tita Ann Sophia ata yun oh.
Ayun talaga ang Sophia. Ay, hindi Sophia yun. Miracle yun.
Ang dami. Kalabasa. Miracle pala yan. Tawid ng Sophia. Ang daming upo. Siling panigang. So, bagsak. Umuulan ng siling panigang dito. Maga pa lang, alas siyete pa lang. Kaya nauna kami din. Pero marami na palang nauunang nagugulay. So ano, ayun, may mga ampalaya. Daming gulay sa palengke guys. Bagsakan ng gulay dito sa palengke ng Sangitan. Cabanatuan Sangitan.
Dito ho ba kayo? May Aling Baby lang ako, pero lalagpas ko lang.
Marami pa ba yan?
Welcome for today's video.
O, ayan.
Matras kayo.
<laughs> Pogi mo.
Doon ako na
O, sisingilin mo na agad ako. <laughs>
Nandito po tayo ngayon sa Magsaysay Norte. Bagsakan ng mga gulay.
Ayoko yung puti ko.
Ano nga po pangalan nyo?
Bayad na ba? Bayad na.
Ako si Ann.
Kasama ko si Aling Tisay.
Hindi pa.
Bayad na.
Wala pong barat na tao dito.
Wala talaga.
Bayad na nga.
Hindi po sila nagmamayat maya ah.
Ayan guys, ano ba yung sinasabi ng mama guys?
<laughs> Nagpaparinig, guys. Oh.
Mga vlogger pala kayo, ano?
Hindi naman ako barat sa ano.
Ano ba yung page mo?
Ah, taga-bukid ako.
Alice in the Wonderland.
Hindi, taga-bukid ako.
Ganon?
Yes.
Patuloy na pagsisikap.
Ano pangalan mo?
Alis daw, ano daw?
Pangalan ko ay taga rito ako.
Ano pangalan mo?
Taga rito ako.
Ayaw ko sabihin ang pangalan niya.
Bawal.
Ah, ito na! Hindi ako barat. Ito na nga! Ikaw, lalayasan mo na naman ako. Pag hindi, mamuhala ka mamaya. Siya yung
Tiketing ng gulayan.
Milen, bababa na ako.
Bumaba ka na doon.
Aray ko, maputik din. Bye, Len.
Ang daming gulay guys dito. Na-traffic po tayo guys kasi mayroon pang nakauna sa pwesto. So hindi pwedeng aatras yung sasakyan kasi ay, ampalaya guys pala yung ano niya binababa. Baba L three hundred na sakay. So guys, matagalan tong pag ano namin dito kasi traffic. Hindi pa tapos yung magbaba sa L three ng ampalaya. Ayan yung ampalaya.
So, ang tagal guys. Mm, dami pa kasi binababa. Sari-sari yung gulay niya. Ampalaya, talong, saka sili. Ang mahal guys ng ano ng sili ngayon guys. Siling labuyo. So, ang tagal guys. Baka maabutan na tayo ni vlogger ng palengke dito, si Tante Bernice. Kasi updating na siya ngayon. Kasi everyday nagra-round siya, nag-a-update ng asking price natin.
Eh, ma nauna daw yung isang Excel eh. Eh sabi ko kay Aling Baby ako eh. Di sila din eh. Ito,
So, ayan. Traffic.
ano lang naman to, isang daan. Isang daan. Ay, ninety ano pala, ninety-nine na. ninety-nine. ninety-nine yan.
Ano unahin nyo? Yung medium muna. Medium muna.
Ano, bubukod na lang doon.
Oh, ito.
Oh, masunggo.
Dito.
Oh, isa pa. Ayan, si Kuya, oh. Yakot na niya.
Lalapit yun na konti!
Off, off na yan, oy. Oh.
Meron ba ako paparap? Meron, kami. Yeah.
Ayan, good.
Ma, ilihis ko nga muna yung ano mo, solar. Para hindi na ano siguro.
Hindi, dito na.
Dadalawa lang kayo, kaibigan.
Eh, kukunti kami.
Ba't ba kumukonti na kayo?
Dapat doon sa may bintana. So ito guys, andito na kami sa bagsakan ng aming gulay. Kami po ay mamamaalam na. Ayan guys, yung mga gulay. Kasi maaga pa naman, ma-, maaga pa naman yung andito iba, maaga. Ang ganda ng upo. Balag siguro po guys yan.
Meron pa isang daan pa.
ninety-nine. <laughs> Oo.
Kaya mamamaalam na po kami guys. Kasi mahaba na po ang aking video. Watch. Don't forget guys, watching, patuloy na pagsisikap. Share and like, pwedeng share, like and subscribe. So patuloy na pagsisikap. Bye-bye.